Hello guys, good morning. Grabing traffic dito. Walang train. As in, walang train. Kanina pa ako naghihintay, mga 45 minutes na. Late na ako sobra sa aking work. So, hello mga kabayan. Ganito kapag traffic o kaya pag strike o may quarantine pa rin. Look, walang katao-tao talaga. As in, walang tao talaga. <clears throat> Wala ka man lang makitang tao. Oh, oh. Nakita nyo? Walang tao. Walang katao-tao, grabe. Takot sila sa virus. Ayan, oh. Kahit yung ito escalator, ako lang ang nakasakay. Wala. <laughs> Grabe. Keep safe, everyone. <coughs> Wala pa rin train, oh. Kanina pa ako naghihintay. Wow. Ito lang kasi ang way para mabilis ako makauwi, makapunta sa aking work. Yung ibang way, masyadong mas mahirap yung way na yon. Kasi maraming tao doon. Siksikan. Kasi ngayon ang maluwag. Tapos, mas lalo akong malilate doon kasi mas mahaba ang biyahe doon. Unlike dito, mabilis, maghintay ka nga lang. Ito ako pabalik-balik. Ay! Akala ko nandiyan na yung train. Sa kabilang side pala. Sa kabilang side, may dumating ng train. Oh, ayun na, oh, yan. Ang train.
Ang haba ng train, no? Parang snake. Grabe, ang haba ng train. Imagine, oh, ang haba ng train. Grabe yan. Twing. Ayun pa siya. <clears throat> Mabuti pa sa kabilang side, dumating na yung train. Pero dito sa side na to, sana dumating na yung train. Ito, naglalaro lang ako sa escalator. Going back, going up and going down. <laughs> Tingnan mo, walang katao-tao. So, punta ako dito sa kabilang side. <clears throat> Baba muna tayo. Yan. So guys, yung hagdanan, no? Yes! Parating na yung train, guys! Ang aking paghihintay, nandiyan na siya. Parating na yung train, no? Alapros na siya. It's coming now. So, hindi na ako maghihintay. Parating na siya pero ang tagal pa rin niyang dumating. Malamig na dito, guys. So, maglalagay ako ng hood. Hello. <laughs> Ang tagal niyan dumating, grabe. Ayan, parating na siya, guys. Kita mo, ayan, oh. Na siya, parating na siya. Nakita mo? Yan na yung train. Parating na siya. Ayan na ang train. Pasok na tayo sa loob. So, papasok na ako sa loob, okay? Bye! Keep safe, everyone.